Inihaw na talong. Alam mo na kung ano yan. Tanigi fish. Alam mo na rin yan kung anong gagawin dyan. And fish.
Isang tricycle lang, Miss Karen.
Kain tayo. Pritong tanigi. May pakwan.
Wala akong kasama. Wala
Tortang talong na walang tampok.
Ako sa kanya. Tapos
First time ni Aruray kumain ng dilaw na pakwan. Toyo kalamansi. Kain tayo! Magkakamay si Aruray.
And I didn't know what the album was going to look like. Even
Cheers!
Security itong nasabing hotel, sir.
Ah, sarap! Ito yung pakwan, oh. Matamis siya. Try nyo rin. Bye!